Isa po sa nature ng love, ayon po sa First Corinthians chapter thirteen verse four to seven, ay yung hindi po mapagmataas. Alam po ninyo, ang pride po ay uh, humahadlang po ito sa pagtanggap natin sa mga magagandang payo. Humahadlang po ito sa pagbabago sa ating mga pangit na karakter. Ito rin po ay humahadlang sa pagbabago ng ating sarili. At nagdudulot din po ito ng negatibong epekto sa ating relasyon sa Diyos, sa mga tao at maski po sa ating sarili. Marami na po siguro tayong nakita, kung mapapansin po ninyo, ang taong ma-pride po ay napakahirap turuan dahil ang iniisip po nila, sila po yung laging tama. At napakadelikado po yun. Dahil kaysa matuto siya sa kanyang pagkakamali, dahil sa pride, mas pinipili niyang magpatuloy sa maling landas na maaari niyang ikapahamak. At ito rin ang nagiging dahilan kung bakit napapalayo siya sa mga tao, sa mga kaibigan niya. Marami na rin siguro tayong nakita o nasaksihan ng dahil sa pride ay napapalayo siya sa Panginoon. Dahil ang pride po ay nagpapakita ng pagtitiwala sa sariling kakayahan sa halip na sa Diyos. Sabi po sa Kawikaan chapter sixteen verse eighteen, ang nagmamataas po ay ibabagsak. Kaya wag po tayong mapagmataas dahil ang pagmamataas ay ang kasunod po nito ay ang pagbagsak. Paano po natin ito maiiwasan? Ang susi po ay ang pagpapakumbaba upang mapanatili po natin ang tamang pananaw at pakikitungo. Sabi po sa salita ng Panginoon sa First Peter five six, kaya't gayo'y magpakababa sa ilalim ng makapangyarihang kamay ng Diyos upang kanyang kayo'y itaas sa kapanahunan. Kaya ang pagkilala sa Diyos bilang sandigan at tagapagbigay ng lakas ay nagtuturo sa atin na magpakumbaba at magtiwala sa Kanya. Sa pagpapakumbaba at pagtitiwala sa Diyos, doon mababago po ang ating mga puso. Mapapalitan ito ng pag-ibig. At kung ikaw po ay may pag-ibig sa iyong puso, hindi ka magmamataas, lagi kang magpapakumbaba. Dahil ang taong may pag-ibig sa kanyang puso ay hindi po mapagmataas. Ayun lamang po, ako po ulit si Brother Rence na laging nagpapaalala, magbasa ka ng Biblia araw-araw upang malaman mo kung paano mamuhay ng ayon sa kalooban ng Panginoon. God bless you.